Simple lang ang kailangan natin. Disiplina. Mga tren na tumatakbo sa tamang oras. Mga kalyeng tama ang pagkakagawa, imbis na binabaha. Mga kalsadang walang traffic. Mga airport na hindi kahiya-hiya. Pulis na di kriminal, bagkus nanghuhuli ng kriminal. Mga public servant na hindi nang-aapi, kundi nagsisilbi. Mga mambabatas na di lumalabag, kundi nagpapatupad ng batas. Pangulong di nagtatago, kung hindi namumuno. Gobyernong hindi kurap at mamamayang hindi takot palagi. Lahat po yan pwede pag may disiplina. Aanhin natin ang tuwid na daan kung tinutuntun lamang ng iilan. Tigilan na ang kalokohan.
Ang walang disiplina, disiplinahin.
Disiplina Duterte para presidente.